Sa buong kasaysayan, may mga kwento ng mga makapangyarihang nilalang na dumating mula sa kalangitan, mga Diyos na nagdala ng kaalaman, teknolohiya, at pagbabago sa sangkatauhan. Ngunit, paano kung ang mga nilalang na ito ay hindi talaga mga Diyos, kundi mga bisita mula sa ibang planeta? Maraming teorya ang umiikot sa konsepto ng ancient astronauts, o ang paniniwalang ang mga nilalang mula sa kalawakan ay dumalaw na sa ating mundo noong sinaunang panahon. Pero ano nga ba ang ebidensya na sinasabi ng mga ancient astronaut theorists? Unang ebidensya ang mga sinaunang sining at reliefs mula sa iba't ibang kultura sa buong mundo. Sa mga pader ng templo sa Egypt, India, Sumeria, at Mesoamerica, may mga imaheng nagpapakita ng mga nilalang na tila nakasuot ng helmet at kakaibang kagamitan. Sa iba, makikita rin ang mga imahen ng mga bagay na tila lumilipad sa kalangitan. Ang mga theorists ay naniniwala na ang mga ito ay maaaring representasyon ng mga extraterrestrial visitors at kanilang mga sasakyan. Sa Egypt, kilala ang tinatawag na Dender Light, isang misteryosong imahe sa templo ng Hathor na tila nagpapakita ng isang malaking bombilya na hawak ng mga nilalang. Sa mga Sumerian carvings, may mga nilalang na may kakaibang anyo, at sa kultura ng mga Maya, may mga artifact na tila nagpapakita ng mga astronaut sa kanilang mga pose at equipment. Isa pang pinaniniwalaang ebidensya ay ang mga napakalaking gusali na mahirap ipaliwanag kung paano ginawa ng mga sinaunang tao. Ang pyramids ng Giza, ang Stonehenge ng England, at ang mga Moai statues ng Easter Island ay ilan lamang sa mga halimbawa. Ang mga theorists ay naniniwalang ang paggawa ng ganitong mga istruktura ay posibleng nagawa sa tulong ng advanced na teknolohiya mula sa mga ancient astronauts. Ang pyramids ng Giza ay nakahanay sa Orion constellation, at ang Stonehenge naman ay perpektong nakahanay para sa astronomical events tulad ng summer at winter solstices. Hindi kaya may mga tagubilin mula sa mga alien beings para sa mga alignment na ito?
Maraming sinaunang kultura ang may kwento tungkol sa mga Diyos na bumaba mula sa langit. Sa India, may kwento ng Vimanas, o mga lumilipad na chariots na ginagamit ng mga Diyos sa Mahabharata at Ramayana. Sa Sumeria, may mga kwento tungkol sa mga Anunnaki, mga Diyos na sinasabing bumaba sa Earth upang turuan ang mga tao ng iba't ibang kaalaman. Ang mga Anunnaki ay sinasabing nagdala ng kaalaman at teknolohiya sa mga Sumerian, habang ang Vimanas ay inilarawan bilang mga complex at advanced na sasakyan ng mga Diyos. Maraming ancient astronaut theorists ang naniniwala na posibleng ang mga ito ay mga spacecraft ng mga bisitang mula sa ibang planeta. Isa pang misteryo ang Nazca Line sa Peru, malalaking mga guhit sa disyerto na naglalarawan ng mga hayop, tao, at geometric shapes. Makikita lamang ang buong imahe nito mula sa kalangitan, kaya't maraming naniniwala na posibleng ginawa ito bilang tanda o palatandaan para sa mga bisita mula sa kalawakan. Kung ang mga sinaunang tao ang gumawa ng mga ito, bakit nila pinili ang disenyong makikita lang mula sa himpapawid? Maraming naniniwala na ginawa ang mga ito upang magbigay direksyon o pagbati sa mga extraterrestrial na dumadating. Bagamat marami ang naniniwala sa teorya ng ancient astronauts, may mga skeptics na nagsasabing ang mga ito ay gawa lamang ng imahinasyon at maling interpretasyon. Sinasabi nilang maaaring likha lang ng tao ang mga sinaunang sining at istruktura, at mayroon silang sariling paraan at teknolohiya para gawin ito. Ang mga iba't ibang teorya ay nananatiling palaisipan hanggang ngayon. Marahil ay totoo nga ang teorya, o maaaring mayroong mas natural na paliwanag. Ngunit ang tanong, hanggang kailan mananatiling misteryo ang mga ancient astronauts? Hanggang ngayon, hindi pa natin sigurado kung may mga sinaunang astronaut na dumalaw sa atin. Pero ang ideyang may mga nilalang na tumulong sa atin sa pag-unlad ay nagbibigay ng inspirasyon at interes sa maraming tao. Kaya, patuloy tayong magtanong, sino nga ba ang mga nilalang mula sa kalangitan na bumisita sa ating mundo? At posibleng sila ba ay babalik muli? Kung gusto mong matuto pa ng mga kakaibang teorya at kasaysayan, huwag kalimutang i-like at i-subscribe ang aming channel. I-share ang video na ito sa mga kaibigan mo na mahilig sa misteryo, teorya at trivia. At kung mayroon kang sariling opinyon o kwento, e-comment ito sa ibaba. Sino ang nakakaalam? Baka ikaw na ang susunod na makadiscover ng sagot.